Hello guys! Good morning at welcome na po sa panibagong video. At tayo magluluto ngayon mga boss ng pusit. Ayan, adobong pusit tayo mga boss. So ayan ang ating mga pusit, no, hiniwa-hiwa ko na yan. Ayan. So yung ating ingredients, ayan, sibuyas, bawang, luya at sili. Tapos mayroong tinta ng pusit dyan mga boss para pang paitim natin mamaya. Alright, so sara na tayo ng kawali. Ayan, yung kawali natin, maliit lang para kasya lang siya dyan. So yan, sinit up ko lang ng maigi yung aking camera. So ayan, medyo mainit na yan mga boss. So lalagyan na natin ng mantika. Sana yung mantika? Ang tagal ng mantika, ayan. <laughs> So ayan mga boss, yung mantika, nilagyan na natin. So painitin lang natin ng kaunti yan mga boss para ilagay na natin yung ating ingredients. So yan, mainit na. Ilalagay na natin yung ating sibuyas. Yan mga boss, sibuyas. Yan, unahin natin yung sibuyas. So sobrang init na yan mga boss, oh. So napailag-ilag ako mga boss kasi tumatalsik eh, nakahubad ako dyan eh dahil maliligo na ako eh pagkatapos niya magluto. Kasi luto tayo mga boss para pambaon natin sa trabaho. Ayan. So linagay ko ng bawang, yung luya naman, yan. So sunod natin yung sili dyan na green. Sama-sama na natin mga boss para mabilis na lutuan yan. Alright. So yung tinta ng pusit mga boss, yan, lalagay na rin natin. Tapos durug-durugin lang natin. Kaso tumatalsik kaya nung aray ko. <laughs> Ang sakit. Oo. Sakit kaya yung mantika mga boss pag natalsik sa katawan. Wala akong shield dyan eh kasi nakada-, nakahubad ako eh. Ayan o. Yun. Ayan, minikos-mikos ko lang dyan mga boss. Ayan, mikos-mikos ko. So naluto na yung ating ingredients dyan. So lalagay na natin yung ating pusit na hiniwa-hiwa kanina. Ayan ang pusit natin, oh. Kunti lang yan, mga limang piraso lang yan mga boss, hiniwa-hiwa ko. So, para may baon lang tayo ngayong tanghalian. Right. Yan na mga boss.
Ilagay ko na yung pusit. Hmm. Oh, marami din siya, oh. Pupuno din natin kawaling maliit. Kasi maliit lang. <laughs> Pupuno talaga kasi maliit lang eh. So, antayin na natin. Mikos-mikos. Yan. Okay ng konti. Ikot ko yung kawali. Ayan. Sige lang, mikos-mikos lang. Okay-okay lang. Para maghalo yung pusit at maluto yung lahat. Maano ng mantika. Alright. So, kuha tayo ng asin. Saan ang asin? Ang tagal ng asin. Malayo yung asin. Uy, bilisan mo ang asin. Ayan, <laughs> yung asin. Mamadali. Ayan, asin mga boss. So, lagyan na natin ng asin. Tapos, magic sarap. Lagyan na rin natin ng magic sarap yan mga boss. Kaso, ang tagal ng magic sarap. Naluto na lang yung aking adobo mga boss. Yung magic sarap ang tagal. Ayan, so yan, ilagay ko lang. Kunti lang para hindi nakakasama. Nakakasama kasi mga boss pag marami masyado. Kaya yan, oh, pitik-pitik lang yan ba. Oo. Kunti lang, pang palasa lang. Kasi may panglasa pa tayo eh. Alright. So, lalagyan na natin ng suka yan. Kasi adobo nga yan mga boss eh. Kailangan may suka. Ayan. Nasaan ang suka? Ayan na, suka. Datu Puti. Ayan. Datu Puti. Baka naman. <laughs> So yan mga boss, nilagay ko na yung suka. So, minikos-mikos ko na yan dyan. Ayan. Mikos-mikos ko yan.
A few moments later.
Alright. So yan oh. Lagyan natin ng asukal mga boss para mas lalong sumarap siya. Ayan. Talagang masarap na adobo yan. Matamis-tamis. Ganyan lang mga boss pag gusto nyo masarap yung inyong ulam. Lagay nyo yan. Yun ang pinaka best ingredients yung sukal.
A few moments later.
So yan na mga boss, luto na ang ating ulam. So maraming salamat sa lahat ng nakaabot sa dulo ng aking video. I love you all. Bye-bye!